Hapon, mga kabombo, live and direct sa gihapon kita diri sa may bahin naman sang still sa Purok Dimalilay, Barangay Carpenter Hill, Koronadal City. Kag makaupod naton ang IA President nga si Manong Roden Dimalilay. Manong, maayong hapon sa imo.
So, maayong hapon man, sir.
May mga allegation bala nga akon concerned citizen ang nagpalab-ot sa aton nga ti may ara gali sang TUPAD, especially diri sa inyo yang area para sa mangunguma. Kag at the same time, may ara sang isa ka constituent nyo diri nga wala naka-avail sini. Kay bangod siya, suno sa iya, siya member sang RSBSA kag legit nga mangunguma. Kag ang iya nga mga allegation nga may mga listing daw diri o kon mga members nga hindi daw certified nga mangunguma ba, suno sa iya. Any comment diri, Manong? Manong, o, sige po.
Ang actually, sir, ang pagtupad sang agriculture, sir, is 30 persons lang ang ara sa akon nga slots.
Okay.
So, kung i-compare ko sa 30, kulang gid ang 30, sir, ka tawo nga ipasulod ko kay 147.78 hectares ini. So, ang membro, almost mga 80 to 90. So, paano mo kuhaon ina tanan nga tawo kung sino ang ara da? Sa akon nga mga FIG, ginpangkadtuan ko na sila, sir, kada isa. O pila ka bilog ang imo ipasulod. Amo lang ni siya ang natabo. Ti karon kay kung pasudlan ko tanan na, kulang gid ang 30. Pagkatapos ang kuan pa gid, naghambal sa akon ang isa ka IA president man sa kuan, sa Caloocan, nga siling niya, "Pres, kung may tao ka dira, dal-an mo ko ya sang tao." Amo ato nga bisan sin-o lang ang nag-abot didto, wala ko na, sir, ginpili, basta diri lang gyapon diri sa pamilya nga kuan, sa amon nga mga membro.
Ang akon gusto nga ipaklaro bala, Manong, nga ti ano ang plastada, ano ang process sang selection mo sining 30 gali ang allow diri sa imo? Paano mo ni ginsala? Paano mo ini sila nga ginlista, di ba? Amo nang mga pamangkot, go ahead po.
Oo, ang pagsala ko sina, sir, sa FIG. Kasi sila ang nakabalo kung sin-o gid ang mga membro.
Oo.
Nga ara da kay kung isa-isahon ko, sir, lapad man ning Carpenter abi, budlay. So, FIG ang gipatawag ko sa meeting namon. Nga kada isa, amo ni ang ihatag ninyo. So, amo na nga nakakuha ko sang 30. Hasta nga atong nagdugang na, nahimo na nga 53 ang 51 ang akon nga slots, kay ginhatag sa tong isa ka presidente sa akon. Kay kung wala lang tong 20, sir, nga ginhatag, 30 gid man lang ang mapasulod.
Kag actually, puro man farmers ang gipasulod ko diri. Hindi sila maghambal sa akon nga hindi taga diri kay wala sa mga uma. Ara tanan, bisan lantawon ta, sir, ang record dito sa kay kuan, sa treasurer ko. Ara dito tanan ang record.
So, ikaw, gina-confirm mo nga ining 30 ka mga mangunguma, certified gid nga mga mangunguma kag May mga RSBSA na sila.
Oo. Kompleto.
Manong, okay.
Kompleto.
Oo, ti amo gali na. So, bali ang proseso, ano nga to? So, sa FDI, ano to?
RSBSA.
Hindi, tong na-mentionar mo nga paano ang selection?
Sa FIG.
Oh, FIG.
Oh, ang FIG, abi, sir, sila ang member sa nga, kuan, halimbawa sa amon nga five major officer, amo nang gasunod kay sila ang galantaw sining sa mga kuan, before ako magpa-meeting sa ila. Kay may mga FIG man ako dira nga mga tawo nga puro man na sila mangunguma.
Oo. Ti, pwede mo bala mahan-an? Ining ano bala ginatawag nga may mga allegation gyapon, Manong, nga ti gadoble daw ang mga pangalan. Ano ang imo sini nga masabat?
Mo mapadoble sa DOLE. Kay kung pag-apply pa lang didto nga daan sa Caloocan, kung bag-o ka lang nakakuha sang TUPAD, balik ka, hindi ka makasulod. Ti karon padoblehon mo ang pangalan mo, dahil hindi mo na makuha. Paano ka nila ilista? Kay taga-DOLE mismo ang kuwan dira, ang nag-interview didto sa amon.
At least, amo na, klaro ang mga allegation nga ginhaboy sa imo, Manong. Nga una, na-explicar mo naman ang profiling, ti suno to sa imo gyapon may certified nga mga mangunguma ining 30 gid nga nakasulod sa TUPAD diri.
Oo.
And ining ikaduha nga allegation, nasabat mo man nga ti wala, suno sa imo, wala sang nagadoble nga pangalan kay ti hindi man gyapon marilisan ini kung mabal-an sang DOLE. Amo na ang plastada sina. Sige. Tagaan ta ka ligwa, Manong, imo na lang nga mensahe, at the same time, panawagan sa aton nga mga mangunguma. Sige po, go ahead po.
So, mayong hapon gid sa tanan, sir, no? Banggiton ko na lang nga tanan kami. Sa sunod gani, kung pwede kamo magreklamo, idiretso niyo na lang ako. Kay para makuan daw kahuluya man abi, sir, nga mag-amo pa sini ang matabo. Pero actually, ginasabat ko ni para lang maintindihan niyo kung paano nga wala ko ya nanguha sang tawo nga hindi taga diri sa, hindi mangunguma. Kung wala man kamo makakuha, basi next time, sa sunod naman, kay damo pa man sa mga ginhatag nga bulig ang gobyerno sa aton. Pero karon kung mag-amo kamo sina, nga para kuno niyo lang ako, dapat istoryahon ta anay na, sir, di ba? Hindi nga ipaagi sini social media na nga daw kahuluya man ni tani, sir, pero atubangon ko lang ini kay ti ara naman ni sa amo ning mga sitwasyon, pero dapat tani, kung may ginakuan kamo, Ari man ako diri. Hindi man ako taga-lain nga lugar, dapat ginpatawag niyo ako.
Okay, with that, Manong Roden, madamo nga salamat kag maayong hapon sa imo.
Okay, madamo man nga salamat, sir. Kuan sa labi na gid sa Bombo Radyo, sir.
Okay.
At least first time ko ma-interview sini, sir, ba?
Okay, sige po. Thank you.
Okay, okay. Salamat, sir.